Araling Panlipunan Ikalawang Baitang. Mga nag-aambag sa kapakanan at kaunlaran ng komunidad. Layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang makikilala ang mga taong nag-aambag sa kapakanan at kaunlaran ng komunidad sa iba't ibang aspeto at paraan, tulad ng mga pribadong samahan o N G O na tumutulong sa pag-unlad ng komunidad. Bawat isa sa atin, anuman ang edad, kasarian, o katayuan sa buhay ay may kakayahang tumulong o maglingkod sa ating komunidad. May mga Pilipinong tanyag sa iba't ibang larangan na nakapag-ambag sa kapakanan at pag-unlad ng ating mga komunidad. Kilala mo rin ba sila? Alam mo ba ang kanilang nagawa para sa kanilang komunidad at sa bansa? Mga pinunong sibiko. Efren Peñaflorida. Si Efren Peñaflorida kasama ang kanyang Dynamic Teen Company ay nagtuturo ng libre sa mga batang lansangan sa Cavite. Tinuturuan nila ang mga batang lansangan gamit ang kariton na may lamang mga aklat, larawan, chart, mesa, silya, at iba pang gamit sa pagtuturo. Ito ang tinatawag nilang Kariton Classroom. Dahil sa kanyang mabuting adhikain, pinarangalan siya bilang C N N two thousand nine Hero of the Year. Antonio Tony Meloto at ang Gawad Kalinga. Si Antonio Tony Meloto ang nagtatag at tumatayong punong direktor ng Gawad Kalinga. Nagpasimuno siya sa paggawa ng libreng mga tahanan upang mabawasan ang bilang ng mga naninirahan sa squatters area sa mga lungsod. Ang Gawad Kalinga ay tumutulong sa mahihirap na Pilipino sa pamamagitan ng paggawa ng mga miyembro at volunteer nito ng mga bahay. Mga Pilipinong imbentor. Kahanga-hanga ang pagsisikap ng mga Pilipinong imbentor upang makagawa ng mga bagay na makatutulong sa mga Pilipino. Ilan sa kilalang Pilipinong imbentor ay ang sumusunod. Doctor Fe del Mundo. Si Doctor Fe del Mundo ang susi sa ilang mahalagang pag-aaral tungkol sa mga bakuna sa sakit ng mga bata. Siya rin ang nakaimbento ng isang uri ng incubator gamit ang kawayan at iba pang simpleng kagamitan. Ginamit ito sa mga lugar na walang kuryente. Bilang pagkilala sa kanyang ambag ay ipinangalan sa kanya ang ospital na ngayon ay kilala na bilang National Children's Hospital.
Mga samahan at organisasyon. Mayroon ding mga samahan at organisasyon na tumutulong sa mga mamamayan sa oras ng matinding pangangailangan. Ang mga samahang ito ay hindi bahagi ng pamahalaan. Philippine Red Cross. Ito ay boluntaryong tumutulong sa pagtugon sa pangangailangan ng mga tao sa oras ng kalamidad, giyera, aksidente, at iba pa. G M A Kapuso Foundation. Layunin ng G M A Kapuso Foundation na tulungan at suportahan ang mahihirap na pamilya, kabataan, biktima ng kalamidad, bilanggo, at iba pa. Tumutulong din ito sa pagpapatayo ng mga paaralan sa mga probinsya at malalayong lugar. Agaran din itong nagbibigay ng relief goods sa mga nasalanta ng bagyo, baha, sunog, at iba pang kalamidad. Bantay Bata Foundation. Layunin nitong protektahan at tulungan ang mga kabataan sa buong bansa. Mayroon itong mga programa at paglilingkod lalo na sa mga batang inabuso, inabandona, at pinabayaan. Subukin natin. Sabihin kung sino o ano ang tinutukoy sa sumusunod na pahayag. Tumutulong sa mga batang inabuso, inabandona, at pinabayaan. Sagot, Bantay Bata Foundation. Pinarangalan bilang two thousand nine C N N Hero of the Year. Sagot, Efren Peñaflorida. Nagtatag sa Gawad Kalinga. Sagot, Antonio Meloto. Nag-imbento sa isang incubator na may mga bahaging kawayan. Sagot, Doctor Fe del Mundo. Samahang boluntaryong tumutulong sa oras ng kalamidad, giyera, aksidente, at iba pa. Sagot, Red Cross. Isaisip natin. Magagamit ng mga Pilipino ang kanilang kakayahan at talento sa pagtulong sa kapwa at kaunlaran ng komunidad. May mga N G O o non-government organization na may malaking ambag sa kapakanan ng mga mamamayan at kaunlaran ng komunidad. Dapat ipagmalaki at pahalagahan ang mga Pilipino at N G O na tumutulong sa mga mamamayan at komunidad sa iba-ibang aspeto at paraan.